Welcome to our vlog.
Wow, wala kayong pasalubong.
Hello.
Wala kayong pasalubong. Wala kayong pasalubong. Wala kayong pasalubong.
Yeah.
Wala kayong pasalubong. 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 Wala kayong pasalubong sa akin. Okay.
Hi!
Wala kayong pasalubong.
Hey!
Wala kayong pasalubong. Wala kayong pasalubong. Wala kayong pasalubong. Wait, video yan? Wala kayong pasalubong. Wala kayong pasalubong.
And your line is line Q.
Wala kayong pasalubong.
Okay. Good, good take. Walang?
Salubong?
Ano yung bit-bit mo?
Pagkain.